Sa ating mga baguhan na content creator ay huwag mong isipin na madali lang yung pagiging content creator. Kailangan ay magsimula tayo sa number 1. Ang ibig sabihin ng number 1, guys, ay marami ka pang pagdadaanan dyan bago siya masundan ng number 2. So, tayong mga baguhan pa, guys, ay wala tayo masyadong views, like, dahil hindi naman tayo sikat na katulad sa mga malalaking content creator. Pero huwag mong isipin na napagod ka o ihinto mo na yung pagiging content creator mo dahil sayang naman yung pagiging content creator mo o kaya yung mga video na nai-upload mo na sa iyong Facebook page. Kasi guys, bago tayo nagsisimula ay alam naman natin na hindi madali kumita ng pera dito sa Facebook. Siguro sa mga five video ang mai-upload mo dyan ay minsan ay walang sumikat, minsan ay walang like dahil sa nanonood. Minsan ay hindi nila nagugustuhan yung ating mga video kaya scroll sila ng scroll. So, hindi nila ito pinapakinggan, guys. So, bago natin mararating yung number 2, guys, ay marami pa rin tayong pagdadaanan dyan na mga pagsubok sa paggawa ng ating content bago natin marating yung number 3 na level natin, guys. Kaya guys, medyo matagal ito, guys, hindi katulad doon sa YouTube channel na madali mong makuha ang 110 million views o 500 o 1,000 views. Dahil dito sa Facebook ay talagang maghihintay ka talaga dito ng matagal bago ka mapansin ng iyong mga followers at saka iyong mga kasamang content creator, guys.